Hello mga kamatik, maganda magandang araw mga kamatik. Meron naman ako share sa inyo na simpleng luto lang pambahay mga kamatik. Una, nagprito na ako, siyempre hindi tayo pwede hindi gumamit ng mantika dyan. Kung tubig lang, hindi maluluto ito mga kamatik. Kaya gumamit tayo ng mantika. Ngayon mga kamatik, nag-init na ako ng tubig mga kamatik. At lalagay ko na yung sibuyas. Na hindi na tayo gumagamit ng mantika mga kamatik para tipid, dahil sa ang tatay ko ay bawal sa kanya yung mamantika mga kamatik. Tapos kamatis mga kamatik, fourteen kamatis dapat hinog eh. Pero okay na ito mga kamatik. Yan mga kamatik, hintay lang natin kumulo yan mga kamatik. Ang lulutuin lang natin mga kamatik, simpleng ulam lang. Ang tinatawag na iskabetche mga kamatik. Ito naman mga kamatik, uh, kamatis sibuyas lang naman ito mga kamatik. Tapos may kasama ng Magic Sarap mga kamatik, halo ko na rin ng Magic Sarap. Kahit hindi pa kumukulo, pwede naman yun. Yan. Lagyan ko na rin ng asin mga kamatik. Ang lalagay kong asin mga kamatik ay isang kutsara, ay sakto lang mga kamatik para hindi masyadong maalat. Para pagka matabang mga kamatik, pwede na siyang dagdagan. Yan mga kamatik, simple lang yan mga kamatik. Hihintay natin lumapot yan para ilagay natin yung prito mga kamatik. Yan mga kamatik, hintayin natin kumulo mga kamatik. Yan mga kamatik, bali kumukulo, kumukulo na mga kamatik. Hihintayin pa natin na medyo mas kulong-kulo pa mga kamatik. Ang ginagawa ko lang yung sauce niya mga kamatik sa prito. Bali, makikita niyo kung paano mga kamatik na tinatawag na iskabetche na simple lang mga kamatik, sibuyas kamatis lang, Magic Sarap saka asin. Tapos lalagyan pa natin ng asukal yan mga kamatik, mga tatlong kutsara para lumapot siya.
Yung mga kamatik, naglagay na ako ng tatlong kutsara na asukal. Tapos maglalagay ulit ako ng asukal ulit mga kamatik, bali pang apat. Yan mga kamatik, hihintayin natin lumapot yan bago ilagay natin yung prito mga kamatik. Yung mga kamatik, wala kayong makuhang gulay mga kamatik, ito pwedeng pwede, simple lang, sibuyas, kamatis. Pakuluan mo lang mga kamatik sa may ano, sa tubig na mainit. Kahit na hindi ka na gumamit ng mantika mga kamatik. Tapos asukal lang. Magic sarap, asin, asukal mga kamatik. Maglalasa yan mga kamatik. Mamaya-maya, pagka lumapit na to, saka natin ilalagay yung isda na pinirito natin. Yan mga kamatik, simpleng luto lang, pambahay mga kamatik. Na hinuhubog ko sila mga kamatik, lalo na mga bata na kung paano magluto na simpleng ulam hanggang sa pahirap na yung pahirap mga kamatik. Kahit na bata pa mga kamatik, kahit papaano may nalalaman na lutong ulam pambahay. Yan mga kamatik, ang pagluluto, hindi pe, hindi naman na ano yan, babae o lalaki, lahat yan mga kamatik, kasi hanggang sa paglaki mo, pagtanda mo mga kamatik, kasama mo na sa buhay yan mga kamatik hanggang sa pag-asawa mo mga kamatik. Tayo mga kamatik, kailangan natin matuto na magluto ng ulam. Kasi pagka nakapangasawa ka mga kamatik, tamad, di marunong magluto ng ulam, talo-talo yun. At least ikaw marunong na, ituturuan mo na lang siya mga kamatik kahit papaano. Kung sakasakali mga kamatik, sa ngayon mga nanonood ng mga bata pa, kailangan ihubog na natin ang ating sarili na maging magaling magluto ng simpleng ulam lang. Yung mga kamatik, after na pakukuluin pa natin mga kamatik, maghintay pa tayo ng tatlong taon, este tatlong taon, kalahating oras lang mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa kumukulo na ng konti na yung tubig, pwedeng pwede na, saka luto na yung kamatis niya mga kamatik. Ngayon mga kamatik, ilalagay natin itong prito mga kamatik. Yan, prito ilalagay natin. Ito mga kamatik, hindi naman tayo sa nag sa pagluluto mga kamatik. Kung marami, marami kang alam, okay lang yan mga kamatik. Mas maganda ituro mo sa mga hindi marunong yan mga kamatik. Ito mga kamatik, uh, maraming klase iskabetche mga kamatik, pero ito ay simpleng iskabetche lang mga kamatik. Kaya ngayon pa kukuluan pa natin ng konti para Sakto mga kamatik. Paano gawin to mga kamatik? Simple lang. Unang-una, prito nyo yung isda. Pag nakaprito ka na mga kamatik, magpakulo ka ng tubig sa kawali. Katapos pa nakakulo na, sibuyas lang kamatik, pagsabayin, Magic Sarap, asin pwede na rin isabay. Tapos apat na kutsarang asukal mga kamatik. Yan mga kamatik, ganun lang kasimple na magluto ng ulam bahay mga kamatik. Sa escabeche original mga kamatik, maraming proseso. Sa akin naman mga kamatik, pinaikli lang natin. Yung, yung makuha nyo at matuto kayo kung paano magluto mga kamatik. Ang sibuyas na gamit ko, kung malaki, apat. Kung malaki din yung kamatis mo, katorse. Yun mga kamatik. Tapos apat na basong tubig lang, pakuluan. Ganun lang po kasimple ang pagluto ng ulam bahay mga kamatik. Ito mga kamatik, dalawa lang kami ng tatay ko kakain ito. Pero kala nyo marami. Uh, kasama na po hanggang gabi niyan mga kamatik. Kaya tanghali pa sa gabi, hindi ka na magluluto mga kamatik. Marami ka pa magagawa ngayong araw. Yan mga kamatik. Kumbaga, nagmamanage lang tayo ng oras mga kamatik. Pagka nag-manage ka ng oras mo, kayang-kaya mo mong gumawa ng maraming na gawaing bahay mga kamatik. Ngayon, titikman na natin mga kamatik. Naku po mga kamatik, napakasarap. Yan lang mga kamatik, okay na. Kumulo na siya mga kamatik. Gaya lang po ang kasimple ng iskabetche ko mga kamatik. Na simpleng lutong bahay. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Shinare ko lang sa inyo mga kamatik kung paano magluto na simple lang mga kamatik na iskabetche. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Ito ang iskabetche natin. Salamat mga kamatik.